Noong 1944, isang grupo ng 33 katao ang napadpad sa isang maliit na isla sa karagatang Pasipiko na malayo sa anumang malalaking kalupaan. 32 dito ay purong mga kalalakihan at nag-iisa lamang ang babae. Dahil ito ay isang panahon ng kaguluhan pagkatapos ng ikalawang digmaang pangdaigdig, sila ay halos hindi napansin at napabayaan at nanirahan sa isla sa loob ng 6 na taon. Nang sila ay nasagip noong 1951, 20 na lamang sa 32 lalaki ang naiwan. Ang iba pang 12 ay maaaring napatay o nawala dahil sa pakikipaglaban para sa nag-iisang babae ng grupo. Ito ang kwento ng Queen of Anatahan. Paano nga ba sila napadpad sa isla? Ano ang ginawa ng mga lalaki na ito sa nag-iisang babae sa grupo? At ano ang kinalaman ng nag-iisang babae na ito sa pagkamatay ng 12 lalaki? Bago tayo mag-umpisa kaibigan ay pindutin mo na kaagad ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong videos na ilalabas natin. Sa Pacific Ocean, sa timog ng Japan ay naroon ang Mariana Islands. Ito ay isang hanay ng mga isla na ngayon ay pinamumunuan ng United States America. Ang isa sa mga isla na ito ay tinatawag na Anatahan at dito ay naganap ang ating kwento. Noong panahon sa pagitan ng una at ikalawang digmaang pandaigdig, ang Mariana Island ay nasa ilalim ng Japanese control at ang kumpanya na tinatawag na Nanyang Hing Fatco ay nagsasagawa ng agricultural development sa lugar na ito. Ang kumpanyang ito ay may plantation sa Anatahan na pinamamahalaan ng plantation manager na si Suichi Higa at sinusuportahan naman ito ng kanyang asawa na nagngangalang Kazuko. Ganon din ang ilang mga residente. Habang ang Japan ay nagsisimulang mawala ng ground sa mga allies, ang digmaan ay umabot sa Anatahan. Isang araw noong 1944, isang grupo ng 31 na manlalayag ang napadpad sa isla na ito dahil ang kanilang barko ay napinsala ng husto sa labanan. Ang mga manlalayag ay bata pa, mga lalaking teenager hanggang early 20s. Nang mga panahong ito, ang asawa ni Kazuko ay nasa ibang isla upang magsagawa ng isang gawain at hindi na makakabalik agad sa Anatahan dahil sa mabigat na aktibidad ng mga militar sa lugar. Sa takot na baka kung ano ang maaaring gawin ng mga kabataang lalaki na ito sa kanya sa isla, si Gensaburo Yoshino na nagtatrabaho sa farm ay nagpanggap na asawa ni Kazuko dahil akala niya ay walang gagawin ang mga mandaragat pag nalaman nilang may asawa na si Kazuko. Kaya naman si Kazuko, Yoshino at ang 31 na mandaragat kasama ang ilang mga lokal na taga-isla ay nagsimula ng kanilang castaway survival life sa maliit na bahagi ng lupain sa Pacific. Buti na lamang ay may matabang lupa ang islang ito, kaya naman nagtanim sila ng patatas, ng huli ng isda, at paminsan-minsan ay kumakain ng daga at butiki. Gumagawa din sila ng isang uri ng alak mula sa mga puno ng palma.
Sa mga oras na yon ay mayroon silang higit sa sapat upang mabuhay. Noong tag-araw ng 1945, ang Japan ay sumuko sa mga Allies. Paminsan-minsan ay bumibisita ang mga Amerikano sa isla na ito para mag-anunsyo sa pamamagitan ng malalakas na speakers na ang digmaan ay tapos na at kung sino ang naiwan sa isla ay dapat nang sumuko. Ang mga lokal na taga-isla ay mabilis na sumakay sa mga barko ng Amerikano at umalis sa isla. Ngunit sila Yoshino, Kazuko at ang mga mandaragat ay nag-aatubili na gawin ito dahil sa takot na baka papatayin sila ng mga Amerikano kung sasama sila rito. Ayaw rin nilang maniwala na ang Japan ay natalo sa digmaan. Mayroon silang sapat na mapagkukunan upang mabuhay sa isla na ito, kaya naman nagpasya na lamang sila na ipagpatuloy ang buhay sa Anatahan. Sa simula ay namuhay ng hiwalay sina Kazuko at Yoshino mula sa mga mandaragat. Nakikipag-ugnayan lamang sa kanila ang mga ito kapag ito ay may kailangan. Ang lahat ng ito ay magbabago sa tag-araw noong 1946 nang ang isa sa mga mandaragat ay aksidenteng natagpuan ang mga labi ng isang B-29 bomber na bumagsak sa isla noong panahon ng digmaan. Dito ay nakahanap siya ng pistol sa bangkay ng piloto at ito ay may malaking epekto sa kanilang samahan sa isla. Kalaunan ay ginamit niya ang baril na ito bilang panakot kay Yoshino, kaya naman napilitan itong ibigay si Kazuko sa lalaki. Kalaunan ay natagpuang patay ang lalaki na ito. Ayon kay Kazuko ay nahulog ito sa bangin, pero ayon naman sa mga kasamahan ng lalaki ay si Yoshino ang pumatay rito. Di nagtagal pagkatapos ng pagkamatay ng lalaki, si Yoshino mismo ay natagpuan ding patay dahil sa hindi matukoy na dahilan. Una nang sinabi ni Kazuko na si Yoshino ay namatay dahil sa pagkalason pagkatapos nitong kumain ng hilaw na alimango. Ngunit kalaunan ay binago niya ang kanyang pahayag upang sabihin na si Yoshino ay pinatay ng lalaki na kalaunan ay magiging pangatlo niyang asawa. Ang pangatlong asawa na ito ay papatayin din ng isang lalaki na magiging pang-apat na asawa niya. Sa mga oras na ito, magkakaroon din ng mga alingawngaw na si Kazuko ay natutulog sa mga lalaki maliban sa kanyang asawa at ito ang nagdudulot ng alitan sa pagitan ng mga mandaragat. Dahil dito ay sisimulan nilang sisihin si Kazuko bilang ang ugat ng pagkamatay at pangkalahatang away sa grupo. Sa takot ni Kazuko na baka siya ay tugisin ng mga lalaki, ay nagpasya siya na mas ligtas na isuko ang kanyang sarili sa mga Amerikano. Kaya naman nagtago siya sa mga kagubatan sa loob ng halos isang buwan habang naghihintay ng isang barko na muling dadaan sa isla. Noong 1950, nagtagumpay siya sa pagtakas sa isla sakay ng barkong Amerikano at dinala pabalik sa Japan.
Makalipas ang isang taon, noong tag-araw ng 1951, ang mga mandaragat na natitira sa isla ay niligtas din at dinala pabalik sa Japan, ngunit lumalabas na 20 lalaki na lamang ang nabubuhay. Tatlo lang ang alam nilang namatay sa isla kaya naman hindi malinaw kung bakit 20 na lamang ang natitira na dapat ay 29. Ang kwento ni Kazuko ay pabago-bago at may kani-kaniyang bersyon din ang mga lalaki. Kalaunan ay lumabas na buhay pa ang kanyang tunay na asawa at nagpakasal sa ibang babae sa pag-aakalang si Kazuko ay namatay sa kaguluhan noong digmaan. Hindi na nakabalik si Kazuko sa kanyang asawa kaya naman kailangan niya ng paraan para mabuhay ng mag-isa. Dahil sa pangyayari na ito ay naging sikat si Kazuko sa iba't ibang pahayagan at magasin. At ang kwento ng nag-iisang babae sa isla na nakaligtas kasama ang 32 lalaki ay kumalat na parang isang malaking apoy. Mabilis siyang sumikat na parang isang celebrity. Madalas niya ring tinatalakay kung paano siya nakipagrelasyon sa maraming lalaki at kung paano sila mag-away-away at magpatayan pa nga kung minsan dahil sa kanya. Pinagdidebatehan din kung totoo ba ang mga sinasabi niya na ito o kung sinasadya niyang palakihin ang kwento para sa publicity. Ang persepsyon ng publiko sa pangkalahatan ay positibo na nakikita si Kazuko bilang isang malakas na babae na nakaligtas sa isang isla na napalilibutan ng mga lalaki, na kalaunan ay tinawag siya bilang reyna ng Anatahan. Ang kwento na ito ay ginawan ng pelikula at siya mismo ang gumanap bilang bida. Mayroon ding Hollywood movie na ginawa pagkatapos ng kanyang kwento, ngunit siya ay hindi lumahok dito. Sa panahong ito, ang ilan sa mga mandaragat ay naglathala ng kanilang sariling mga libro na nagbibigay ng kanilang panig ng kwento tungkol sa Queen of Anatahan. Isa sa mga sinabi ng mga mandaragat na si Kazuko ay nang-aakit sa mga lalaki para bigyan siya ng damit, pagkain at iba pang mga pangangailangan. Pati rin ang pagmamanipula sa mga lalaki upang mag-away-away. Sinabi rin nila na hindi bababa sa 9 na lalaki ang namatay. Bilang isang direktang resulta ng hindi magandang pagganap ni Kazuko sa entablado, kasama ang mga akusasyon mula sa mga mandaragat ay nadungisan ang kanyang reputasyon at ang kanyang imahe sa publiko ay magiging isang masamang babae. Kalaunan ay inamin niya na kinailangan niya makipagrelasyon sa mga lalaki para makasurvive at dalawa lamang na lalaki ang namatay dahil sa pakikipaglaban sa kanya. Ang iba ay namatay dahil sa gutom, pagkalason sa pagkain at iba pang mga random na aksidente tulad ng pagkahulog sa bangin, ngunit ito ay tapos na. At ang mga tao ay nagsisimula ng magalit sa kanya. Nahihirapan na rin siyang makahanap ng trabaho, kaya naman lumipat si Kazuko sa kanayunan upang maiwasan ang atensyon.
Kalaunan ay ikakasal siya at magpapatakbo ng isang maliit na restaurant sa kanayunan. Namatay si Kazuko dahil sa isang tumor sa utak noong 1971 sa edad na 51. Ang Queen of Anatahan ba ay talagang isang masamang babae na mapagmanipula at dahilan ng pagkamatay ng maraming lalaki upang masiyahan siya at may personal na kasakiman, o biktima lamang siya ng pangyayari na ginawa ang dapat niyang gawin para protektahan ang sarili na napadpad sa isang isla sa gitna ng kawalan na napaliligiran ng mga lalaki? Mayroong isang pelikula na inilabas noong 2010 na inspired kay Kazuko. Ngunit kakaunti na lamang ang nakakaalala sa totoong kwento na naging inspirasyon ng pelikula. Ang kwento ng Queen of Anatahan ay halos nawala na sa alaala ng mga Japanese mahigit 70 taon na mula nang bumalik ang mga survivors sa Japan. Ang pinakabata sa kanila ay nasa 90s sa ngayon. Kung buhay pa ang iba, malamang sila lang ang nakakaalam ng totoong nangyari sa isla ng Anatahan. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa dulo, kaibigan.